So ito paahon tayo pero yung throttle natin ay naka-relax lang. Ayan oh. Gustong gusto nitong motor natin kapag ganitong pataas. Matipid talaga sa gasolina. Oh, ito mag-overtake tayo, may angkas ako pero tignan nyo yung acceleration natin oh. Okay, so dito natin susubukan yung top speed niya. May angkas tayo ah. Uy, mali ka ng dinaanan boy. Oops, teka, bago ka magpatuloy sa aking video, huwag kalimutang mag-like, comment, subscribe. So ngayong araw, biyahe tayo papuntang Gattaran, Cagayan para sunduin namin yung aking unika iha. And syempre kasama ko yung aking partner. Ayan, kasama natin siya. At kagagaling lang namin sa Ilocos Norte at Ilocos Sur. So almost 3 days tayong namasyal. And ngayong pang-apat na araw natin ay eto sana yung rest day natin sa pagbabiyahe. Kasi wala kasi kaming pahinga na bumiyahe, dire-diretso talaga. As in, nakakapagpahinga man kami pero sa ano lang, gasolinahan. Tapos kapag ka naiinom kami, dun lang. Pero kapag sasabihin yung nakakapag-upo kami, nakakahiga, hindi kami nakakahiga kasi sobrang kakaiba talaga ng may experience mo kapag nag-ride ka. So gamit pala natin yung KTM Duke natin at mauuna tong upload natin before yung pag-upload ko na pumunta tayo ng Norte at Sur kasi medyo mahaba-haba yung i-edit natin. Madami kaming mga picture tsaka video, so naghalo yun. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan, kaya gagawa muna tayo ng video dito sa pagpunta natin ng Gattaran naman. Ibabahagi ko sa inyo yung mga na-encounter natin dito sa ating Honda Click about dito sa setup natin ngayon na 11-13 na flyball and center spring na 1000 RPM, then yung ating clutch spring na 1200 RPM, and the rest all stock na, wala tayong penalitan. Para sa mga laging nagtatanong kung okay nga ba yung ganitong setup pagka gagamitin nila pang Lalamove o gagamitin nila pang ano, angkas rider, kasi kapag ka ganito kasi yung setup mo, hindi talaga mahihirapan yung makina ng motor mo. Mararamdaman nyo dito kapag ka nakagamit na kayo ng decambio na motor, para kayong naka primera segunda lagi kapag ka may angkas kayo. Hindi nyo mararamdaman yung pagkagigil ng makina na parang hirap siya. Unlike before, nung stock talaga, kapag ka ganitong traffic, mararamdaman mo talaga na parang hirap yung makina nating ibuhat tayo. Lalong lalo na dalawa kami ng partner ko, medyo may kabigatan din yung timbang namin. Kasi ako nasa 85 kilos na ako ngayon. So yung partner ko ay nasa 55 kilos. So kapag pinag-combine nyo yun, medyo mabigat-bigat rin. <laughs> So naninibago pa rin tayo sa pagdadrive. Parang ang liit-liit ng sinasakyan natin ngayon. Kapag sumakay tayo sa airplane, meron pa rin tayong jet lag. Nandun pa rin yung pakiramdam natin na bumabangking sa mga kabundukan. So by the way, yung dinaanan pala namin dito sa part ng sa may Besang. So kapag ka nadaanan nyo na yon sa may Suyo to Besang, then Cervantes, grabe yung daan. Kakaiba yung naging experience namin. Feeling ko na hindi kami makakaabot doon, pero naabot namin kasi sobrang yung mga fog sa bundok kapag gabi, nandun talaga eh. As in kapag nandun na kami sa taas, as in zero visibility, wala ka talagang makikita. Kaya dapat naka-full lahat yung mga ilaw mo. Kapag pupunta ka doon na ano, yung ilaw mo ay stock lang, kahit i-high mo, hindi mararamdaman. Kailangan mo talaga mag-upgrade ng malalakas na ilaw kapag dumaan kayo doon. So yung makaka-relate dito, yung mga dumaan na makakapanood ngayon. So yun yung dinaanan namin. Pero gabi kasi yun, hindi na tayo nakapag-record. So i-share ko lang sa inyo para naman alam nyo yung mga <laughs> pinuntahan namin na talagang adventure. So maggagas muna tayo dito. At medyo malayo yung lalakbayin natin. At yun, kapag ka nakapunta ka sa ganong lugar, iba talaga yung experience mo. So to cut the long story, yung video na pagpunta natin sa Ilocos Norte to Ilocos Sur ay ma-upload natin sa next video. So lahat nun ay mapapanood nyo yung mga pinuntahan natin, except lang dun sa part ng ano, sa may museum ng Vigan kasi yo, pero dapat wag daw i-upload sa social media. Kaya bilang isang respeto ay susundin natin. Pero ipapakita ko na lang yung mga pwede nating ipakita doon na nakita natin para naman makita nyo rin. So siningit ko lang yun para naman meron kayong idea na ano yung pinaggagawa natin sa mga ilang araw. Kasi syempre wala tayong upload ng ilang araw, yun ay mabibisi tayo sa pag-e-edit natin. At balik tayo sa pinag-uusapan natin dito sa ating Honda Click. So ito paahon tayo pero yung throttle natin ay naka-relax lang, ayan oh. Pero yung takbo natin nasa 68 to 70. So depende sa throttle natin. Tignan nyo kapag tina-throttle natin oh, ang bilis talaga ng response niya. So yung daan dito ay naayos na rin kahit papano. Kasi dati kapag dumadaan tayo dito, lagi kong iniiwasan yung mga bitak-bitak na daan dito. Always nandito tayo sa right side eh. Oh, dito na part to. Dito lagi tayo. Tapos yung daan dito, kapag nadaan kayo, kahit pantay siya, kasi dito sa gitna, madaming bitak. So kapag dito tayo, tumatalon naman. Para tayong sumakay sa kabayo kapag nadaan tayo dito. Tapos dito na part, oh, may mga malalaking butas dyan. So na-fix nila.
So salamat naman at napansin nila yung daan na ganun. So sana pwede siguro nilang idiretso na lang ng ganun pa, kasi dito talaga kapag nadaan kayo dito, nagko-cause talaga ng traffic to. And kapag yung stock na panggilid set natin, ginamit natin dito, mararamdaman talaga natin na gigil na gigil yung makina natin. And hindi naman lahat ay bad side yung stock na kombi natin, di ba? Since mabigat tayo, kailangan talaga nating maggaan ng bola. So sa mga gustong mag-upgrade ng ganitong setup, pwede nyo naman siyang subukan muna sa bola. Then kapag ka nakulangan kayo, pwede kayong magdagdag sa spring para maitono nyo siya ng mabuti. Gustong gusto nitong motor natin kapag ganitong pataas. Hindi talaga nagbabago. Minsan, di ba, pagka na, ano, sa stock, mararamdaman nyo na medyo pataas, eh nagbabawas yung takbo niya. So dito, mga konti lang naman yung pagbaba niya, pero sa power, nandun pa rin. And kung pagdating naman sa stock na flyball, matipid talaga sa gasolina compare dito sa atin, sa setup natin. So check natin yung average fuel per liter natin. So ito 33.2. So hindi tayo magbe-base dyan kasi itong panel natin, hindi ko alam kung nagsasabi siya ng totoo. Kasi last time nung nagtest tayo dun sa straight 13, nag-average tayo ng 32 km per liter. Pero nung nag-actual test tayo, nasa 36 to 37 km per liter siya. So ito, meron tayong angkas dito. So bali full tank tayo kanina. Ay, oo pala no. Kailangan pala natin iset. So hindi pa naman ganun kalayo yung napuntahan natin. So mag-add na lang tayo ng 2 km para sa actual test natin. Ayun, na-set natin. Para dito tayo magsimula. Pero hindi pa naman halos nabawasan yung gas natin kasi kakapagas lang natin. Para kapag ano, i-check natin kung magkano yung nagastos natin sa gas. At kung matatanong nyo kung magandang gamitin yung Honda Click kapag may angkas, kahit all stock, okay na okay siya. Kung ikaw naman yung rider na hindi talaga naghahanap ng performance sa motor, yung chill ride lang, okay na kahit stock lang. Kasi madami pa rin nalilito kung ano yung magandang setup. Ang tanong ko muna sa inyo, bago kayo magpanggilid set or mag-upgrade ng pulley, ang tanong ko kung satisfied na kayo sa takbo ng motor nyo. Kasi kapag ka naghahangad kayo ng top speed, okay mag-upgrade ng pulley. Pero kapag ka top speed ang habol mo at mag-upgrade ka lang ng flyball, hindi ko siya maire-recommend sa inyo kasi walang dagdag sa top speed gaya ng lagi kong sinasabi. Tsambahan na lang siguro yan kapag ka mapayat ka. Kasi kapag ka ganito yung timbang mo nasa 85 kilos, hindi ka kayang itakbo ng 120 yan. Maniwala ka sa akin. Kasi natest ko na yung dalawang Flyball na set natin. Una, straight 13. Sa straight 13 natin, 108 lang. Wala na, hindi na kayang umangat. Aangat man kapag ka medyo pababa yung daan. Pero kapag ka sabihin mo na dire-diretsong flat yan, hanggang 108, 109 siguro, pinaka top speed natin. Pero yung 108, yun yung hindi natin niyuyukuan. Yung saktong ride lang. O ito, mag-overtake tayo, may angkas ako. Pero tignan nyo yung acceleration natin, oh. Maiiwan at maiiwan natin kaagad yung overtakean natin. Yun pa pala yung isa sa rason kung bakit nag-upgrade tayo ng flyball natin. Kasi kapag stock pala na mag-overtake kayo, parang ang hirap mag-overtake kasi mabigat. Unlike ngayon na mabilis na lang tayo mag-overtake. Okay, so dito natin susubukan yung top speed niya. May angkas tayo ha. So yung hangin medyo malakas siya ng konti. Try natin kung kaya niya mag 100. Naka-upright position tayo. Ayun na, 99. Ayun nga, kaya niya. May angkas tayo ha. 102. 101. Ayun, 102. So pataas to, pataas. Tignan natin kung ilan yung ibababa ng top speed natin. 101. O tignan niya, hindi siya bumababa ha. Pataas to, 100. Hindi siya bumaba ng 98. Eto, pababa. So kapag pababa, so laruin natin yung throttle para at least yung acceleration niya eh, ano, medyo tataas pa. Ayun, tumaas nga. 103. 104. 104. Pero kapag mag-upgrade tayo ng pulley natin, talagang dadagdag talaga yung top speed niya. So update ko naman kayo pagka nailagay na natin yung pulley set natin na speed tuner. Yun daw kasi yung maganda yung pagkaka-degree niya. Yung pinaka-tagline niya pa, bawal sa iyakin. Then isusunod natin magpa-regroup ng bell para naman mas smooth yung pag-arangkada natin. Papasok na tayo dito sa bayan ng Alcala at dito natin masusubukan sa akyatan naman. <laughs> All in one na to guys yung pagtetest natin kasi hindi lang sa top speed natin, sa pag-overtake, pati na rin sa akyatan, tetest na rin natin. Mas maganda sana din kung natest natin ito sa mismong pagra-rides natin sa part ng Suyo, Besang at Cervantes para makikita nyo sana kung talagang kaya talaga ng click natin pumunta dun. Ito yung pakwan na nabili namin sa Baybayog. Merendahin namin mamaya. Kapag ka ganito kasi yung motor na gamit natin, nakakapaglagay tayo ng mga binibili natin dyan. Pwede rin sa estribo.
Pero kapag mga ganito na is sa labas ko na nilalagay yan kasi mas maluwang eh. Tsaka kapag ka sa estribo kasi natin ilalagay yan, yung bigat pa niya, eh mas lalong mahirapan yung makina. Kaya nilagay na natin dyan sa pinaka harapan. Kasi dyan na part, magaan dyan. Unlike dito sa bandang likod na mabigat siya. Ramdam kasi natin pag nagpepreno tayo, hindi ka agad humihinto kapag ka mabigat. Kaya mas magandang dyan para kapag ka nagpreno tayo sa harapan, may persa yung preno natin na ihinto kagad tayo. O ito ah. Stage 1. <laughs> Akyat tayo dito sa Alcala Bacolod yata to guys. Avestro Street. Ah, hindi, yung mga papasok pala. Ito yung bilihan ng Alcala Milk Candy dito sa Alcala. So na-develop siya noong 1930. So nandito na kami sa Nasiping Gattaran at aakyat na kami sa bundok na daan nila. Iinom muna kami dito para meron kaming lakas na magpapatuloy sa biyahe. Bili muna tayo ng buko. Ito, matinding akyatan na to. Yung fuel consumption natin ay nag-average siya ng 34 km per liter. Kasalukuyan kasing ginagawa yung daan dito kaya hindi tayo makaratrat ng mabuti. Okay, so eto na. Stage 2 natin. Uy, mali ka ng dinaanan boy. Pwede ba dyan boy? Pwede. Pwede pero masikip siya. Kala ko sarado. So parang ganito lang din yung mga nadaanan natin nung pumunta tayo ng norte. Lalong lalo na dyan sa part ng Santa Praxedes kasi may bundok dyan. So merong mga bitak-bitak dito eh. Ayan oh. Ah, ito na, stage 2. Mataas to ha. Tignan nyo, tignan natin sa baba. Oh, di ba? Oh, taas oh. Tapos dito, ayan, pababa. Pero tumaas yung ano natin oh. Average fuel per liter natin, tumaas siya ng 0.1. So ibig sabihin, mas matipid yung setup na ganito na 11-13 compare dun sa straight 13 na nakakakuha lang tayo ng 32 km per liter sa kanya. Partida, may angkas pa tayo niyan. At dito, wala na masyadong pataas, puro straight na na patad, kaya hindi na rin tayo mahirapan. Ito rin yung kanilang ilog oh.
Kasalukuyang ginagawa yung kanyang flood control. Kasi ang ano nito, katabi niya daan. Eh kapag nag-landslide dyan, madadamay pa itong daan. Malapit na lang oh. Kapag nakompleto nila yan, siguro pwede tayong pumunta dyan para mamasyal. Kasi ito, parang ginagawa nilang tourist spot. So sa mga nakapunta na ng Gattaran, makaka-relate sila dito sa dinadaanan natin. Pero yung mga hindi pa nakapunta, syempre, ito kapag dumaan kayo dito, more exciting. Kaya pala kapag galing ka ng Isabela at pupunta ka ng Vigan, kapag dumaan ka dito sa part ng Alcala at Gattaran, para ka na rin dumaan sa Santa Praxedes, Ilocos Norte, Ilocos Sur. And magandang mag-ride papunta doon kapag madami kayo. Hindi mo ma-appreciate mag-ride kapag mag-isa mo lang. Wala kang mapapagsabihan ng kaligayahan mo. Mismong sarili mo lang. Eh, yung mga taong <laughs> nakakausap mo doon, eh, buti sana kung kilala ka nila, di ba? Bali yung video pala natin na pumunta doon, siguro magiging tatlo siya para hindi naman masyadong mahaba yung papanoorin nyo. Pero titignan ko kung paano yung gagawin ko dun sa pag-edit para naman kahit papaano mag-enjoy kayo sa panonood. So bago tayo magtapos ka-Phantom sa ating video, 34.2 na yung average fuel per liter natin. Sa susunod na video natin, after natin siguro may upload yung video natin na galing tayo ng Ilocos, or pwede ko siguro maisingit yung isa pa nating video sa click natin. Bali, pagpapatuloy ko naman to. Bali, di pa naman muna ako magpapagas nito. Kasi baka pag uwi namin mamaya, eh magbibideo pa ako. Pero tatry kong isisingit after nung Ilocos na siguro. Alright?